Napadaan kami dito sa Pacific Lucena City at nakita ko si Bristol Lucena ay nagpapatest ride ng tatlong model ng kanilang mga motor.
Tayo ngayon sa Pacific Lucena, mga mahilig sa motor dyan, may test ride dito. Ito, tatlong motor. Si SRK 550 QJmotor, si Fortress 160. Ito si ATR 160.
At ayun, ang una nating itetest ride ay si Fortress 160 at meron itong makina na single overhead cam 4 valve liquid cool hybrid. So, ang displacement niya ay 160cc. Siyempre, belt ang transmission niya at meron siyang bore stroke na 58.5 mm, 57.9 mm. Siyempre, ang clutch niya ay automatic CVT. So, meron siyang ground clearance na 140 mm, seat height 755 mm. Front suspension niya, telescopic fork, hindi pa siya under upside down fork. At ang rear suspension niya ay telescopic coil spring oil damp. So, meron siyang maximum power na 12 kilowatts, 8,500 RPM. At maximum torque niya ay 15 Nm at 6,000 RPM. Meron siyang front tire na 110 by 80 by 14 at ang rear tire niya ay 130 by 70 by 13. Medyo maliit yung likod. Front brake niya at saka rear brake ay parehas siya na hydraulic disc at ABS siya parehas. So meron siyang capacity na 8 liters at fuel economy na 45 km per liter. Ang fuel type niya ay gasoline. Ito guys ay okay naman at ang masasabi ko dito sa motor na ito ay iisa na lang ang kulang. Pambili na lang guys. Wala pa tayong pambili. So isunod naman natin si ATR 160. Meron naman siyang makina na single overhead cams 4 valve liquid cool hybrid, 160cc displacement niya. Transmission niya ay belt. Meron din siyang bore stroke na 58.5 mm by 57.9 mm. Automatic CVT ang clutch niya. So wheelbase niya 1325 mm, weight niya 132 kilograms guys. Seat height 770 mm. Ground clearance niya 165 at meron siyang inverted fork na guys ang front suspension. Rear suspension niya telescopic coil spring oil damp. Meron siyang maximum power na 12 kW at 8,500 RPM at maximum torque naman sa 15 Nm at 6,000 RPM. Meron siyang front tire na 110 by 80 by 14, rear tire niya 130 by 70 by 13, front tire niya ay
Wow! Matigtig. So, ayan.
So and guys, ito si Adventure QJmotor na si ATR 160 Hybrid Scooter Adventure. So masasabi ko lang dito sa motor na to ay iisa lang din. Wala pa rin tayong pambili. Kaya mag-ipon-ipon muna tayo at pa-testing-testing lang muna.
Okay naman tong si TRK 160. Medyo matigtig guys. So, palitan nyo na lang ng suspension kung talagang lagi kayo mag-road tigas. Hindi natin nasubukan na may angkas eh. Angkas natin si Mrs. Para may taga-video din.
So isusunod naman natin dito sa motor na to ay ang kanilang pinapa-test ride na big bike. Ito ay si QJ SRK 550 naked bike ito guys, at meron tong makina na 2-cylinder 8 valves dual overhead cam liquid cool at ang displacement niya 554cc. Transmission 6 gear chain. Bore stroke niya ay 70.5 mm by 70.3 mm. Clutch small plate wet clutch. Kaya napakalambot na ng clutch niya guys. Testingin naman natin. At meron siyang suspension na front suspension, telescopic upside down. Ang rear suspension niya, telescopic coil spring oil damp. So guys, meron siyang power na 45 kilowatts at 8,500 RPM. Maximum torque niya ay 55 Nm at 6,000 RPM. Ang mga gulong naman niya guys, ang front tire niya 120 by 70 by 17. Rear tire niya 180 by 60 by 17. Malalaki na rin yung mga gulong. At ang front brake niya ay 320 mm dual disc ABS. Rear brake niya 260 mm disc ABS. Fuel capacity niya 15 liters. Malaki na rin yung tangke niya guys. At ang fuel type ay gasoline. So ABS na rin siya, dual channel, screen type, digital panel, ignition, EFI, lead light at USB. So napakasulit din itong naked bike na to. Isa na lang din ang problema natin guys. Pambili na lang din ang kulang sa atin. Kaya para makabili tayo ng big bike. So ayan, nagpapasalamat ako dito sa Bristol Lucena City at tayo nakapag-testing ng libre dito sa kanilang mga motor at okay naman ang mga handling. Napakaganda din itong si SRK 550, yung center of gravity niya. Ang gaan niya, ang sarap dalhin. Parang kahit babae, kayang-kaya to, basta abot. Ikaw na nanonood ngayon, sino sa tatlo ang pipiliin mo dyan? Comment mo na lang dyan sa baba. Si SRK 550, TR160 o si Fortress 160. Pero kung ako ang pamimiliin, tatlo ang pipiliin ko. Wala akong iiwanan dyan. Lahat ilalagay ko sa garahe ko. Kaya lang, iisa lang ang problema natin palagi, pambili. Wala pa tayong pambili. So guys, hanggang dito na lang ang video na to. Sana nagustuhan nyo at paki-like na lang and follow and subscribe para sa mga susunod nating video ay ma-notify na kayo. So see you in my video. Bye-bye!